Hello everyone! So may nagtatanong dito, magkano ba daw dapat ang sahod sa isang taon para makapag-apply? So depende po kung anong unit ang gusto ninyong i-avail. Bibigyan ko po kayo ng idea para mas maintindihan natin. Ayan. So ito po ay sample computation ng Pag-ibig Financing. So ito po ay townhouse inner na may forty-four square meters ang floor area. So ayan, kung nakikita ninyo bandang ibaba, yung basic salary required, yun dapat yung magiging sahod mo sa isang buwan para ma-qualify ka or maka-avail ka ng townhouse inner. Ayan, so next sample computation naman natin is yung duplex with carport. So same lang din siya, Pag-ibig Financing. And then duplex type naman po itong unit. Ayan, so kung napapansin ninyo, twenty-six thousand po ang kanyang required salary. So meaning, uh, magkaiba sila ng townhouse inner. Ayan, so times twelve lang yung uh, monthly salary natin. Makukuha na natin kung magkano dapat ang sahod natin sa isang taon para makapag-apply. So sana nakatulong!